Description, ang kape para buhay ang loob mo. Yon, magkakape tayo mga kasangga. Baka naman yan, baka. Kopiko Black. Bigyan mo ng libre oh. <laughs> Ang nakalagay dito mga kasangga, yung Kopiko Black, ang nakalagay dito, ano nila, description, ang kape para buhay ang loob mo. Mayor Founder, malapit na uwi mo Pilipinas. Sabi mo kasi, Mayor Founder, October, uwi ka. Sabi ng kutsara ko, yung pinagtanggalan ng kape. Yung kutsara, kasi wala akong kutsara. Yan o. Yung pinagtanggalan ng Kopiko Black, ito na panghalo. Boy Scout ba? Boy Scout. Shout out po sa mga ano ko ha, sa mga kasangga ko dyan. Yan. Kasangga community. Sa inyo lahat. Eh, hindi ko na kayo isa-isa. Ano, shout out po sa inyo lahat. Tapos sa community na ano, ng Kalimbang Boys. Na headed by ano, Founder Michael. Yan. Ito yung kutsara ko, yung pinagtanggal ng kape. O, sa inyo, walang mga kutsara, huwag daliri ipangalo ha. Yung pinagtanggal ng kape, yung gawin sa kutsara. Yun. Mayor Founder, ang init ng kape ko. Kasing init ng pagmamahal namin sa'yo. <laughs> Kuya Eric, swerte mo talaga Kuya Eric kay Mayor Founder. Alam mo kung bakit Kuya Eric Corpus? Napakabait ni Mayora. Wala akong masabi dyan, ang tao na yan. Sana hindi na kayo maghiwalay, Kuya Eric, ha? Pakasalan mo agad, Kuya Eric. Tayong mga lalaki, malakas. Yan. Strong tayo mga, basta tayong mga lalaki, Kuya Eric. Strong tayo. Pakasalan mo agad si Mayora sa ayaw at gusto. Pakasalan mo agad. Wala nang ligaw-ligaw. Ano, mga nasa edad na tayo eh. Pakasalan agad natin para yun ang sagrado. May bendisyon ba? Para maging legal ang samahan, di ba? Ako, pag may nagusto, gaya na Kuya Eric, ang kwento ko sa iyo, ganito, Kuya Eric. Si Kumare, bago umuwi sa bahay, ang niligawan ko yung magulang, yung nanay niya.
Saka tatay niya, saka mga kapatid niya, mga sunog baga yung kapatid niya eh. Kapatid ni Kumare, mga sunog baga. Binili ko tig-isa Red Horse. Yung malaki, Red Horse. Yung iguan libre. Bawat, ay apat sila, binili ko tig-isa. Nung malaki, yung pangatlong ano, pangatlong kapatid ni ano ni Kumare, yung pangalawa doon sa bunso, umiyak sa akin, napakabit ko daw, no? Ayan ang tirahin mo. Ganun ang gawin mo, Kuya Eric, ni Mayora Founder Mike. At sa bagay, hindi na pwede kitang turuan, Kuya Eric, kasi nasa abroad na tayo, di ba? Pero, para sigurado, Kuya Eric Corpus, pag-uwi nyo ni Mayora sa ano, Pilipinas, dumiretso na agad kayo sa munisipyo. Pakasal agad kayo. Oo. Tapos pagaling yung munisipyo, wala pa nga ano, 2 oras, kasal na kayo niya ng mayor eh. Tapos, uwi na kayong ano, sa lugar ni Mayora Founder May sa Bataan. Tapos, pagmitingan natin sa ano, sa officer sa admin ng Kasangga Foundation ang tungkol sa kasal nyo. Basta nasa likod mo ko, Kuya Eric. Pakasalan mo gad, Mayora Founder May. Huwag mo nang ligawan, huwag mo nang bigyan ng bulaklak. Bigyan mo agad, suotan mo agad ng singsing. Tapos sabihin mo, mahal, loves, pakasal agad tayo habang maaga pa. Yan ang gawin mo, Kuya Rick. Napakaswerte. Napakaswerte, Kuya Rick, na lalaki. Ikaw. Na minsan lang yan si Mayor magmahal sa buhay. After all, second time, ganun ulit ang naramdaman niya. At ikaw yun, naramdaman niya, Kuya Rick. Mayor Founder May, pakasal agad kayo ni Kuya Rick, ha? Kahit malayo ko sa Bataan, nandito ko sa Taguig. Full support ako sa kasal nyo. Kuya Made, Ate Leslie, hindi mawala dyan sa kasal nyo. Pakasal agad kayo, ha? Dito kayo sa Pilipinas pakasal para makadalo man lang kami. Paano? Dito na lang muna kasi wala na, okay na yung panahon eh. Marami pa kasi ano, marami pa asikaso sa buhay si Co-Founder Ingo. Kaya Mayor Founder May and Kuya Rick, good luck sa inyo ah. Happy wedding. Yan. Sa mga kapwa ko officer ng Kasangga, admin, members ng Kasangga, shout out po sa inyong lahat. Yun. Salamat po ah. Ingat po kayong lahat. Okay, thank you, thank you. Yun. Ready to work na naman tayo. <laughs> Maraming salamat ha sa inyong lahat po. Ayun. Time check is 6:22. Yan, umaga. Maraming salamat, maraming salamat. Ito no, mag-umpisa na ulit ng trabaho. Eh, tinatapos ko lang itong kape. Maganda yung ano, Mayora Founder May, tapos Kuya Rick. Maganda yung title. Itong video ito, Mayora, Kuya Rick. Maganda ang title nito. Basta makikita mo ito, ano, Mayora Founder May. Itong pamagat ng video ito. Malupit ito. Basta tandem kayong dalawa ni ano, ni Kuya Eric. Maganda. Pamagat ng ano nito, Mayora Founder May, ang video ito, May Eric. Ayan. Ibig sabihin, sa'yo si Kuya Eric. Oo. Oh, yun ang pamagat niyan, May Eric. Yun. Kung wari ikaw ang ano, nagsasalita, sasabihin mo, "O aking May Eric." Oh, yun ang pamagat nito, May Eric. Alam mo na yan, Mayora, ha? Ayun. Basta pamagat nito, May Eric. Ibig sabihin, Mayora Founder May, buong buo mo na sa'yo si Kuya Eric. Kaya ang pamagat ito, May Eric. Ayan. Ayan ang ano, ang kape para buhay ang loob. Yan. <laughs> Natatawa ko, Mayora. Pag gumagawa akong video, Mayora, tungkol sa'yo. Hindi ko maiwasan talaga tumawa, Maria. Ay, ano, Mayora? Ayan. May Eric, hashtag Kopiko. Yan. Ang description, ang kape para buhay ang loob mo. <laughs> O, sige na, sige na, bye-bye na muna, Mayora, ha. Ingat ka dyan, ha. Asahan namin, asahan ko ang pag-uwi mong Pilipinas, Mayora Founder May, ha. Tapos ano, Kuya Rick, pag uwi niyong Pilipinas ni Mayor Founder May, diretso agad kayo sa munisipyo. No? Kasal agad kayo, 2 oras lang, kasal na kayo, may bendisyon na kayo ng mayor, tapos kinabukasan, ano na, sa pari na. Para makadalo kami. Diyan nyo ganapin sa bahay nila, ano, Mayor Founder May, ang kasal nyo. Para makadalo kami ni Ate Leslie. Hindi ko naman, ano, hindi ko naman sasabihin kung magkano ang maiambag kong ano, serbisyo sa kasal nyo. Basta darating yun. Hindi ako mangako. Basta sa oras ng kasal nyo, nandiyan na yung ano, maiabot ko ba sa abot ng aking mga kaya. Sige, advance happy wedding sa inyo, Mayor Founder May, Kuya Eric. Lagi kayong mag-iingat. Kaya, Kuya Eric, ulitin ko lang ha. Sobrang bait ni Mayora Founder May. Sa milyon na taong nakapila na gusto manligaw kay Mayora Founder May, isa lang ang pumasa, ikaw, Kuya Eric, yun. Mayora Founder May, huwag mo papabayaan si Kuya Eric ha. Thank you, thank you.